Patay sa pamamaril ang tumatakbong punong barangay sa Barangay Bayawas sa bayan ng Aguilar, Pangasinan na si Arnel Adolfo Flormata, kuwarenta y uno anyos. Pasado alas onse at trenta ng gabi noong linggo, habang nagpapalit ng damit sa kanyang kotse pagkatapos na magbigay ng mensahe sa meeting de avance, ay binaril ito ng hindi pa nakikilalang lalaki.
Bago po yung insidente, nagkaroon po ng meeting de avance po dyan sa lugar na yan. And then after po magtalumpati o magsalita po nung ating biktima ay pumunta po siya sa kanyang sasakyan. Uh, sumakay siya, then after a while, bumaba ulit para magbihis. And then habang siya ay nagbibihis, may lumapit na tao sa kanya, unidentified. Tapos tinanong, magka, magkausap sila, pares na Ilocano yung uh, salita nila. Then humihingi daw, ayon sa mga witness natin doon, humihingi daw ng, yung mga nakakita, humihingi daw ng uh, pang-inom.
Nagtamo ang biktima ng tama ng kalibre kuwarenta y singko na bala sa batok. Naitakbo pa ito sa pagamutan pero idineklara ring dead on arrival. Agad namang tumakas ang sospek lulan ng isang tricycle. Ayon sa COMELEC, unang pagkakataon na tumakbo ni Arnel sa barangay at S K election pero dati na itong nanilbihan sa barangay.
Ito ay may kukonsidera po natin na election-related incident sapagkat siya po ay tumatakbo bilang barangay chairman po ng nasabing uh, barangay po sa bayan po ng Aguilar, sir.
Ang naturang insidente ay kinalungkot ng COMELEC Aguilar.
Hindi naman ho uh, sa pag-ano, eh, kilala ko rin yung namatay. Uh, he is my friend and he, he's calling me tita. Kaya nakakasadon din po. Pero ang ina-assure ko lang uh, to, uh, to ensure that there will be a peaceful election, uh, peaceful, uh, honest, and uh, safe election dito sa Aguilar. Ayun po, ang gagawin na lang natin siguro, eh, yan, i-advise the uh, advise or instruct the military or the P N P and the Philippine Army to be to be focused.
Dahil sa insidente, posible umanong mapabilang ang Barangay Bayawas sa areas of concern sa halalan. Nagpadala na rin ng karagdagang pwersa ang Pangasinan Police Provincial Office upang masiguro ang mapayapang halalan.
Sa patuloy po na pakikipag-usap sa mga candidates na huwag silang gagawa ng dahas, huwag gagawa ng ano pa mang uh, illegal, at pangatlo dyan, huwag tatakutin yung ating mga botante dahil po sa nangyari niyan sa uh, bayan po ng Aguilar.
Mensahe ng COMELEC Aguilar.
Ay sana uh, tayo po ay magdasal na tayo ay magkaroon ng uh, malinis at mapayapang eleksyon itong uh, upcoming October thirty, twenty twenty-three Barangay at Sangguniang Kabataan elections.
Uh, huwag kong mag-alala. Uh, just uh, do your duty, uh, cast your vote.
Magsasagawa pa ang P N P ng malalimang investigasyon para makilala ang sospek. Sinubukan ng news team na kunin ang pahayag ng pamilya ng biktima pero hindi pa sila sumasagot sa aming mga mensahe. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.